Talagang sinasabi ko sa inyo, anuman ang gawin ninyo sa maliliit na ito ng mga kapatid ko, sa akin ninyo ginawa. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo, chapter 25, verses 31 to 46. Pagdating ng Anak ng Tao sa kanyang kaluwalhatian, kasama ng lahat niyang mga anghel, uupo siya sa maluwalhati niyang trono. Dadalhin sa harap niya ang lahat ng bansa at parang isang pastol na inihihiwalay ang mga tupa sa mga kambing. Gayon din niya paghihiwa-hiwalayin ang mga tao. Ilalagay niya ang mga tupa sa kanan niya at ang kambing sa kaliwa. Sasabihin ng hari sa mga nasa kanan niya, "Halikayo, pinagpala ng aking ama. Manahin ninyo ang kahariang inihanda para sa inyo mula pa sa simula ng daigdig. Sapagkat nagutom ako at inyong pinakain, nauhaw ako at inyong pinainom. Naging dayuhan ako at pinatuloy ninyo. Nang ako'y hubad, dinamitan ninyo ako. Nang may sakit ako, binisita ninyo ako. Nang ako'y nasa bilangguan, dinalaw ninyo ako." At tinanong sa kanya na mabuti, mabubuti, "Panginoon, kailan ka namin nakitang nagugutom at pinakain, nauuhaw at pinainom, isang dayuhan at pinatuloy, at walang suot at dinamtan? Kailan ka namin nakitang may sakit o nasa bilangguan at nilapitan?" Sasagutin sila ng hari, "Talagang sinasabi ko sa inyo, anuman ang gawin ninyo sa isa sa maliliit na ito ng mga kapatid ko, ay ginawa ninyo sa akin."
Pagkatapos ay sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa niya, "Mga isinumpa, lumayas kayo sa harap ko tungo sa apoy na walang katapusan na inihanda para sa dyablo at sa mga anghel nito. Sapagkat nagutom ako at di ninyo ako binigyan ng makakain. Nauhaw at di ninyo pinainom. Naging dayuhan ako at di ninyo pinatuloy. May sakit at nasa bilangguan at di ninyo ako binisita." Kaya itinanong din nila, "Panginoon, kailan ka namin nakitang nagugutom, nauuhaw, dayuhan, hubad, may sakit o nakabilanggo, at di ka namin pinaglingkuran?" Sasagutin sila ng hari, "Talagang sinasabi ko sa inyo, anuman ang di ninyo ginawa sa isa sa maliliit na ito, hindi ninyo ginawa sa akin. At pupunta ang mga ito sa walang hanggang parusa, ngunit sa walang hanggang buhay naman ang mga makatarungan." Ang Ebanghelyo ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Ang napili ko dito yung awa at habag. Kung mapapansin natin ang pagbisita ni Pope Francis sa Pilipinas, ay inanyayahan niya ang bawat Katoliko at mga sumusunod sa kanya na magbalik tanaw sa mga gawa ng awa. Ibig sabihin, works of mercy. Pero ano nga ba ang works of mercy? Naging bukang bibig ito noon na ang tema ay habag at awa ng Diyos. Pero ang tanong, ano nga ba ang ibig sabihin ng awa? Sabi ni Santo Tomas, ang awa ay mabuting gawi o pinahahalagahan ang kapwa-tao. Ang awa ay may kasamang habag sa pagdurusa at dinadanas ng kapwa-tao.
Ito ay pagtugon dun sa ating pakikinig sa iba. Ang awa at habag ay pagtulong sa material, physical, psychological, spiritual, o pagtulong sa ating kapwa. Holistic, hindi lamang isahan. Kaya nakatawag pansin sa akin ang isang awit na napakaganda. Ito ay isang paborito ko na ginawa ni Father Eddie Hontiveros na isang Jesuita. Ang sabi niya, Jesus na aking kapatid, sa lupa namin bumalik. Iyong mukhang ibang-iba, hindi kita nakikilala. Tulutan mo aking mata, mamulat sa katotohanan. Ikaw poon makikilala sa taong mapagkumbaba. At sinundan pa ito na Jesus na aking kapatid. Kung makikita natin, putikin man ang iyong sapin, punit-punit ang iyong damit, nawa ika'y mapas akin. Tapos ang isang talata pa dito, Jesus na aking kapatid, sa bukid ka nagtatanim o sa palengke din naman, ikaw ay naghahanap buhay. Kaya ang isang napakagandang awit na ito ay isang awit na kung saan ang turing natin sa mga taong mga higit na nangangailangan ay meron tayong pagpapahalaga. Pakikinig, ika nga. Ito ang isang paglilingkod sa Diyos na hindi natin nakikita, pero ang kapwa nating naghihirap ng mga karpentero, mga tindero at tindera sa palengke, sa mga magsasaka, mangingisda, at mga iba't ibang larangan ng buhay ay isang pagpapahalaga din sa kay Jesus. Kaya napakahalaga ang kantang ito na ang sinasabi dito na talagang sinasabi ko sa inyo, Anuman ang gawin ninyo sa isa sa maliliit na ito ng mga kapatid ko, sa akin ninyo ginawa. So, ito po muna ang aking ibabahagi at God bless sa ating lahat.